Magandang tanghali po. Narito po tayo sa commercial area ng Orsi. Ang makikita po niyo si Wenard. Pagdating po sa paggawa ng aircon ng mga sasakyan, si Wenard po ang tugon. Sa ngayon po, kasalukuyan siyang gumagawa ng isang sasakyan para sa maayos na aircon. Yan po ang araw-araw na ginagawa ni Wenard. At sa kanyang mga gawain, napapag-aral niya ang kanyang mga anak. Sa katunayan, mga isang taon pa, may anak siya na magtatapos ng criminology. Darating ang panahon, isa na po siyang pulis. Sabi ko nga sa kanyang anak, pag nakatapos na siya, isa ako sa mga unang sasaludo sa anak na pulis ni Wenard. Wenard, Wenard, kaway-kaway ka dyan. Salamat, salamat sa hapon na ito. Magpatuloy ka pa sa iyong ginagawa. Masana marami pang magpagawa sa iyo. Isang maunlad na buhay ang nais kong makita sa darating na panahon. Salamat, salamat, Wenard.